Sub ng bangka. Mabilis, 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 magaling. Dahil nag-sub siya, welcome, 100. Green. Alright. Daw, baka grabe niyang kalakas maghila, Not.
Malakas maghila yan.
Daw, pero hinaan niya lang yan kasi mabait yan siya eh. Daw. Yeah! Another one.
100, 100 pa.
100. 100 na.
May pira ka, huwag ka magpahila pa.
Uy, dami na ng ano niya, oh.
Dami ng babariya. Dami ng babariya niya.
100.
40. Kung sa December ko, birthday mo. Saan tayo? Saan tayo?
Ha? Saan tayo? Nag-request na kaagad na magpalit ng bangka, ah.
Sa dilaw!
Uy, nagpalit. Sa dilaw, sa dilaw.
Walang matay, bro.
Dilaw. Dilaw. Sama-sama. Uy, hugot na yung manager.
100.
200. 200 na. Dami-dami na na 50.
May lima pa po.
Nalo din.
Puti.
Oy, sub na naman ang bangka. Swerte kaya tayo dito? Sub na naman ang bangka.
Ay, huwag kumakialam doon.
Sama na tayo, ha.
Sama tayo.
Uy, grabe kagaling ng bangka, kabilis.
Oh, papareho na.
Grabe kabilis. Paano yan dyan?
Oh, oh, oh. Oy, sa green. Sa green tayo.
Mula sa puso, sa dibdib, wala sa noo, kundi sa didi.
Ah, ano lang ako, 50 lang ako, 50. 50. 50 lang kasi yung bangka yung magahila. 50 lang ako, madam, ah. Ay, pwede rin pala ako mag-200, oh, kasi hinaan niya lang rin naman ang hila niya, oh. Alright. Dapat pala, eh, alam ko lang na mahina ang hila niya. Tinodo na natin. Kaya nga eh. Alright, 50.
Oh,
50 na, mga katambay. Let's go.
20.
Oy, dami-dami na. Dami-dami na. Nagkalabit na naman kay Madam.
Uy!
May nagurong.
Ano? Pagkapalit na ng dice? Sana yung dice? Uy! Ay, wala na. Nagpalit na ng dice mga katambay. Op! Op!
Oh, lima na. Lima na vlogger.
Ah, nagpalit na ng dice.
Ito, dito tayo, may 60 ako dito. Sa 20. Lima, agad 100.
15 lang yan, 15.
200 ako miya, 200 na.
Ano, ano? Ano?
200 na miya, 200, 200.
20!
20.
Ay, wag manampo, wag manampo.
Ah, wag manang po, wag manang po. May pamahiin, may pamahiin.
Pamahin!
May pamahiin.
Alam mo ha.
Oh.
Sagre!
Kontrol lang, kontrol lang. Kaya nagpalit ng dice. 50 lang.
Pambiling waffle. Pambiling waffle yan.
Alright.
Sino, isama ko na dito sa sandana.
Oh, nagpalit kasi ng dice eh. Kontrol lang tayo.
30, 30, 30.
Right.
Oh, 30.
Okay, let's go na, let's go na. Ma-full storage na tayo.
Full storage na.
Full storage na. 30, sa sandaan, 30.
Alright! Let's go! Bakit na control?
Dagdagan niyo na 10, boy.
<laughs> Alright!
Lima lang daw dito.
Tawag muna! Another na naman! Akin yun, akin yun! Akin yun! Dami-dami na!
Oy!
Alright mga katambay no. Dami-dami na. Oh.
Bata daw, bata daw.
Ah, yung bata daw, yung bata daw.
May ano video?
<laughs> Eh, hindi ka na, hindi na ako mag-ano, hindi ka na magasabay sa akin.
<laughs> Sasabay pa rin ako.
Ah, sige na, sige na, diretso na, diretso na, diretso na, diretso na.
Oh,
Saan tayo?
Sa puti!
Sa puti. Kontrol lang kasi wala. Oh, alright.
Mang sa puti tayo.
Sa puti.
Wala akong pang
Oh, wala nang tumay sa ibang kulay. Sa puti na tayo magsama-sama. Sama-sama sa puti. Let's go! Ano?
Bunog, bunog!
Oy, oy, maglawak lang kayo kasi maglawak lang kayo. Maglawak lang kayo.
60! 60 lamang mula sa puso.
Yung kamay nyo, ipaganyan nyo lang, oh.
Eh, 60 yan, 60 yan.
Bigyan ka niya ng 20.
Alright, dalawa na naman daw. Another.
Sampu po magiging 30 yan.
Ay, sa akin yun, sa akin yun.
Wala po.
Note. Alright, grabe na kadami, mga katambay, no. Bibigyan natin to kay tatay mamaya.
Sigarilyo daw kayo dyan.
Ang lawak lang, kay ginagalingan na.
Lawak lang!
Di ako dyan, oh. Hindi ako matay ganyan. Alright, saan tayo? Orange. Orange. Sumunod pa rin siya. Alright, alright. Let's go daw kung tatama pa. Ang lakas ng hila!
Naubos ako.
Opo!
Kapote.
Tres. Ang lakas ng hila. Alright. Grabe na kadami.
Sa akin yan.
Hindi na mahawakan. Ay na. Alright.
Buti kung mahuli ako, kayo magbayad. Okay lang sana.
Alright, saan tayo? Sa? Puti! Sa puti tayo. Toto, saan ka to?
Sa puti!
Puti.
Ako, saan ako? Bawal magtaya.
No, tinando natin. Ang timing ng hila! Alis muna kayo, alis muna kayo. Wala, hindi na tayo palaruin mamaya. Grabe na ang pawis ko.
Kamay pa siya, kamay pa.
Na naman, alright.
Magkasama ba to?
Ano na, grabe na kadami mga katambay. Alright.
Kaya ba hindi?
Wala.
Ano to?
Sab na naman, sab na.
Veterano, veterano.
Ay, magaling to. Magasab na naman.
Mabilis mag-dice, mabilis mag-dice.
Mabilis, mabilis, malakas maghila yan. <laughs>
Malakas. Parang matira hilaan.
Rin, pa rin.
Kala ko tagay magbasa na eh.
Magaling.
May 20 lang kami tayo ah.
Oy, ano na naman yun? Ano na naman yun? Ah, reload lang. Reload lang. Ayan na, ginalingan na. Ginalingan na. Saan tayo?
Sa green!
Sa dilaw tayo, sa dilaw. Sa dilaw tayo. Daw, daw, daw.
Dilaw!
Ah, ah!
Paldo!
Oh, reload na naman.
Ikaw, wala lang.
Reload na naman.
Magkano ba yan?
Da.
Alright. Tara.
Sandaan.
Grabe na kadami, mga katambay. 10 piso lang ang puhunan.
Bye-bye.
Ano ba yan? Oh, para magapalit ng bangka, para magapalit na naman ng bangka.
Ay, malakas maghila yan.
Ng bangka, sab ng bangka. Sab ng bangka. Mabilis, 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 magaling. Dahil nag-sub siya, welcome, 100. Agree.
20.
Alright. Daw, baka grabe niyang kalakas maghila, Not.
Malakas maghila yan.
Daw, pero hinaan niya lang yan kasi mabait yan siya eh. Daw. Yeah! Alright! Welcome!
Ang daming tubo.
Oh, reload muna sa bangka, reload muna.
To?
Reload muna. Oh, reload muna, reload. Tawag muna kay manager. <laughs> Oh, kuha na ng panalo, kuha na ng panalo, kuha na ng panalo.
20,
20. Oh, may ano po. Kalabit mo na kay Bossing. Reload, reload, reload. Alright, welcome. Alright, grabe na kadami. 10 lang yung puhunan. Alright, ayan na. Ala, grabe ka bilis, Not. Ala, ala, ala. Parang grabe ka galing. Alright, saan tayo? Sa green! Green! Daw? Baka laksan niya kasi, Not.
Pangwapol, pangwapol!
Pangwapol! Not, tarong ano, hindi na natin makita yung dice, Not. Alright! Go! Ay, grabe kalakas! Yeah! Tara na, tara na, talo na ako. Grabe kalakas maghila kasi lugi tayo. Tara na! Talo! Bibigyan natin kay tatay, mga katambay.